Gawa to yung back ko ni Joel Rocafort for one session. five hours and forty-five minutes. Meron akong tattoo sa puwet, sa behind ko, pero hindi pa siya tapos, hindi pa siya naka-colored. Pero yung mga linings meron na. Pero yung nasa private part ko in the front, tapos na, meron akong tattoo doon. Yun ang iniyakan ko talaga. As in, nakaganon ako sa kama. Sabi, May, yung artist ko nga eh, May, itutuloy ko pa ba? Ko, sige kuya, nasimulan na eh. Sabi ko, tuloy mo na. Call center. Nag-apply ako. Tinanggap ako. First and second interview, tanggap ako. Pero inisip ko naman, ba't ako magtatrabaho? Sayang naman, mas itutulog ko na lang.
Eh, ba't ka nag-apply?
<laughs> Wala, kasi challenge ko yung sarili ko na sabi ko, pag ganito kaya itsura ko, matatanggap pa kaya ako? Si Rob, boyfriend ko na nasa U S, kilala kami to sa isang tattoo artist. Sunod, mahilig din siya sa, sa tattoo. Siya almost sumuport lahat ng sa tattoo ko. Even hindi nga sa tattoo eh. Kasi siya rin nagpatigil sa akin sa trabaho eh. As in, suportado na lang niya ako eh. Hanggang ngayon.
Ano yung nakita ng parents mo tattoo niya?
Eto, nagalit. Kasi nurse parehas eh. Sabi niya sa akin, hindi mo ba alam pag may tattoo, hindi ka makapagpa-donate ng dugo, ganyan, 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 ganyan. After mom and dad died, hirap. Sabi ko, patattoo kaya uli ako. Being ano na lang, sabi natin, first Pinay na merong tattoo sa ulo, sa mukha, ang laking privilege na para sa akin eh. What if maging ano ka pa talaga, totally covered talaga. At saka lakas talaga ng ano sa akin, yung urge ko na dapat talaga mangyari at mangyari. Sa isip-isip ko, titignan ko lang. Sige lang. Ay, kung dahil ako naman, pakialam ko sa inyo. Ako nga, sabi ko, hindi ako nagugulumihanan sa sarili ko. Sabi kayo, nagugulumihanan. Wala masama magpatato. Pero yung para sa akin, hindi na ako bata eh. Pero kung sa mga bata, na akala nila, ah, magiging okay sila, magiging astig sila kasi magpapatato sila, huwag muna.
Ganito lang kami. So, yung isang pinsan ko, nag, ah, ano siya, nag-iihaw-ihaw sila dyan. Everyday, nakakaubos siya na napakadami. Yan ang binibusiness niya sa ano hapon.
Answered prayer, pagtagal, um, medyo na-establish yung pangalan sa pagmumodelo. Uh, ngayon, may mga photog nang nag-i-email. In return, um, binibigyan nila ako ng T F, so paid shoots na.
Yan, okay, one, two. Nung two thousand twelve na na magkakilala kami, kailangan ko ng model sa Dutdutan, sabi niya sa akin. Gusto mo ikaw na lang yung ano, ikaw na lang yung guwi-, gawin kong model para advert, mai-advertise ko rin siya. Pag may mga client ako sa shoot, makikita syempre yung tattoo, sabihin, sino gumawa niyan? Si Kittie. Bihirang makapag-shoot ang isang photographer ng model na maganda, tas mas maraming tattoo. Tapangan mo pa, mas yung galit. Yan, okay. One, two.
I can deal with this. Kaya ko tong dalhin. Para kasi sa akin, lahat tayo, pwede tayong maging maganda eh. Ah, kailangan mo lang ilabas yung tunay na kulay mo. Ah, yung sa akin, yung kulay ko, ito, yung mga tattoo ko. Ang sa pagkakaalala ko, twenty-two going twenty-three nung una ako nagpatato. Nung sumasali pa ako sa mga beauty pageant, nakilala ako or parang binansagan ako dito sa bayan namin na flawless, parang kutis porselana kasi, ah, yun nga, maputi, makinis, ah, alaga yung balat. Nung unti-unting dumami yung tattoo ko, sobrang madaming nagulat. Kasi from a beauty queen or title holder, tapos bigla-bigla, um, yung transformation, iba eh, di ba? Hindi, parang hindi daw biro yung <laughs> ginawa ko eh. Bakit, bakit daw ano, bakit daw tattoo? Hindi naman siya paraan ng pagre-rebelde. Ah, parang bigla ko kasi talaga naramdaman na eto talaga ako, kaya ako to ginawa. Nung unti-unti nang dumami yung tattoo ko, ah, unti-unti na rin napapalayo yung loob sa akin ng tatay ko. Ando yung minsan sinasabi niya hindi niya na ako kilala. May panahon rin na hindi na sila masaya pag umuwi ako. Kinakahiya na nila ako, makita ng ibang tao.